So yun mga katrops, what's up? So papasok tayo ngayon mga katrops sa trabaho. Grabe, sobrang lamig mga katrops. Kahit anong kapal ng ating jacket is nanonood pa rin siya mga katrops sa ating mga buto-buto. So ayan, lalo't wala tayong guantes is lalong napakalamig. So kaya mag-jacket tayo mga katrops, mahirap na at baka tayo sipunin. Sobrang lamig. So mahirap magkasipon. Lahat may trabaho tayo. So ayan mga katrops, no, nakabili nga pala ako ng bagong chest holder ng camera natin mga katrops. So ayan yung bagong setup ng camera natin. Medyo malabo nga lang yung camera ko kasi nahawakan ko yata pagkabit ko. So medyo pasmado tayo mga katrops eh. Pinagpapawisan natin kamay kaya yan, medyo malabo mga katrops. So ayun mga katrops, may share nga pala ako sa inyo, naka-encounter na naman tayo ng scam. So yan, yung mga scam na yan, talaga namang gumagawa sila ng paraan para makaloko sila eh. Paiba-iba sila ng diskarte. So ganito ang diskarte nila mga katrops. Bigla silang tatawag sa'yo, so hindi ko alam kung saan nila kinukuha yung number na yan. Pati pangalan, alam nila mga katrops, pati apelyido mo. Sasabihin nila, pati yung address mo. So hindi ko alam kung saan nila nakukuha yan. Tapos sasabihin nila sa'yo mga katrops is, meron ka na ipong voucher sa Lazada na nagkakahalaga ng four thousand. Tapos sasabihin nila na yung four thousand na voucher mo is may expired na. Sayang naman kung hindi mo magagamit. So ngayon, alokin nil-, alokin ka nila mga katrops. Ang iaalok nila sa'yo, syempre item din na pwede mong bilhin. So, pero yung item na yon is no choice ka kasi yung lahat ng item na ibibigay nila sa'yo is nagkakahalaga ng five thousand mahigit. So, ibig sabihin, voucher mo is four thousand. So, magbabayad ka pa ng mahigit isang libo. Kasi nga, yung i-offer nila sa'yo is nasa five K. So, wala silang ibibigay na offer na parang promo para sa, sa voucher mo na nagkakahalaga lang na pasok sa voucher mo na four thousand. Kaya no choice ka, kundi magbabayad ka pa rin. So, doon pa lang, mga katrops, is matik na yon, scam yun. So sa akin, medyo in-entertain ko pa mga katrops, no? Kasi nga, nagulat din ako, biglang tumawag eh. Akala ko sino, babae. So ayun, sure ball na yun mga katrops. So bali, yan, nag-text pa nga sila sa akin. So sinagot ko yung text nila. Ikaw ako, tigil-tigilan nyo. <laughs> Sabi ko. So ayun mga katrops, sa mga kapanood ng video na to, eh nakaw, iwas-iwasan niya mga katrops kasi hindi ka na sigurado kung ano ipapadala niyan. Baka mamaya kung ano ipadala sa atin yan.
O kaya yung palagas ipadala sa atin is mas mura, di ba? Mahalaga isang daan lang. Sobrang talong-talo ka doon. Talagang mapapakamot ka sa ulo doon mga katrops pag ganon. So ayan, kaya nako, ingat-ingat tayo mga katrops at makaiwas tayo sa ganyan scam. Ingat mga katrops.